Mga nanay, doble ingat po tayo ngayong tag-ulan. Sa panahong ito, dumarami ang nagkakasakit ng dengue na nagmumula sa kagat ng lamok. Ang sakit na hindi natin dapat baliwalain dahil sa panganib nito sa atin, pati na rin sa ating mga anak. Ano-ano nga ba ang mga simple pero mahalagang gawin para iwas dengue? Pahiran ng insect repellent ang inyong mga anak kung lalabas ng bahay, lalo na kung ito ay papasok sa paaralan. Pagsuotin ng long sleeves at pants para iwas sa kagat ng lamok. Regular na maglinis ng bahay at bakuran. Itapon ang mga nakaimbak na tubig sa mga sirang gulong, flower vase, bote o tansan na pinamumugaran ng mga lamok. At kung kailangan mag-imbak ng tubig, takpan ito. Para maagapan, mainam na agad dalhin sa doktor ang inyong mga anak sakaling makitaan ng anumang sintomas tulad ng mataas na lagnat at rashes. Ilan lamang po ito sa ating mga paalala para manatiling ligtas kontra dengue. Ako po si Kim Mangunay, writer at anchor ng Abante Radyo at isa rin pong nanay.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Transport Group na Piston nagsimula na magsagawa ng kilos protesta ngayong araw. Laban po yan sa NCAP at iba pang issue. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Kim, sinimulan na ngayong araw ang apat na araw na kilos protesta ng grupong pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Piston. Isinagawa ang unang araw ng kilos protesta sa bahagi ng Roxas Boulevard Service Road sa Pasay City. Ipinananawagan ng Piston ng iba't ibang isyu sa kanilang sektor gaya ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo at hindi pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Pinapabasura rin ng grupo ang PUV phase out at ang Oil Regulation Law. Giit pa ng Piston, ang serbisyo sa kanilang manggagawa ay huwag gawing negosyo ng gobyerno. Target din ng Piston na magtungo sa tanggapan ng Department of Transportation para kundinahin ang mga pangako ni DOTR Secretary Vince Dizon sa kanilang sektor. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Ryan Relaban. Samantala, duty ng mga pulis paiikliin ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Umaabante po sa balita si Abante Reporter Edwin Balasa. Edwin?
Pinag-aaralan ng bagong PNP chief na si General Nicolas Torre III ng paikliin ang oras pero gawing dekalidad ang duty ng mga pulis. Sa isinagawang press briefing sa Camp Crame kaninang umaga, sinabi ni Torre na kinukonsidera na niyang ipako sa 8 oras o gawing 3 shift ang duty ng mga pulis na nasa lansangan at komunidad. Sa ngayon kasi ay 12 oras ang standard duty ng PNP personnel, kaya 2 shift lang ito at lubhang mahaba at nakakapagod. Paliwanag ni Torre, gagawin ang pinaikling duty para matiyak na gising ang mga pulis 24 oras, lalo na sa mga urban centers gaya ng Metro Manila. Sisiguraduhin naman ni Torre na siya mismo ang maririnig ng mga tauhan nito sa radyo para hindi tutulog-tulog ang mga ito sa kanilang mobile o police community precinct. Una nang sinabi ni Torre na plano niyang i-implementa ang 3 minutes response sa lahat ng syudad sa bansa. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, mga kongresista na kumukwestiyon sa desisyon ng Senate sa impeachment, pinayuhang dumulog na lang sa Korte Suprema. Umaabante sa balita si Abante Reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Walang nilalabag sa saligang batas ang Senado sa hindi agad pagsasagawa ng paglilitis sa mga articles of impeachment na ipinasa ng House of Representatives noong Pebrero. Yan ang paninindigan ni Senate President Francis Escudero sa pagkwestiyon ng ilang mambabatas sa Kamara dahil sa katagang forthwith o kagyat o agad na pag-convene bilang impeachment court sa oras na matanggap ang articles of impeachment na siyang nakasaad sa konstitusyon. Hamon ni Escudero, pwede namang iakyat ng mga kongresista sa Supreme Court kung tingin nila ay nilalabag na ng Senado ang saligang batas. Pero
Ayan, balikan po natin si Dexter Ganibe. Dexter? Dexter, hello.
Yes, go ahead.
Go ahead, Dexter.
Yes, walang nilalabag sa saligang batas ang Senado sa hindi agad pagsasagawa ng paglilitis sa mga articles of impeachment na ipinasa ng House of Representatives noong Pebrero. Yan ang paninindigan ni Senate President Francis Escudero sa pagkwestiyon ng ilang mambabatas sa Kamara dahil sa katagang forthwith o kagyat o agad na pag-convene bilang impeachment court sa oras na natanggap ang articles of impeachment na siyang nakasaad sa konstitusyon. Hamon ni Escudero, pwede namang iakyat ng mga kongresista sa Supreme Court kung tingin nila ay nilalabag na ng Senado ang saligang batas. Pero mayroon na anyang dalawang pending na petisyon ngayon sa Korte Suprema mula sa panig ni VP Sara at mula sa Kamara, pero maaari pa rin anyang dumulog sa SC kung di sila kontento sa mga hakbang na ginagawa ng Senado. Hanggang ngayon naman anya ay wala pang TRO o kaya ay mandatory injunction mula sa SC para atasan ang Senado kung anong kanilang gagawin, at habang wala ito ay ginagawa niya nila ang mga hakbang para sa impeachment trial. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Dexter Ganibe. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na iyan, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.